Hello mga kayuni, ayan po ang ating pagkain. Salamat po sa Salamat po kay Madam Pechay, ay <laughs> kay Madam Madam Chelo, hindi pala Pechay. Kay Madam Chelo, paayuda. Nag-effort talaga siya, nag-airport talaga siya pumunta dito kahapon. Ayan, salamat sa ano, sa F-, sa airport na naglanding ka dito. <laughs> Ayan. <laughs> Nag-away pa sila magkapatid dahil doon sa bumaba siya ng Maongshan. <laughs> Tapos nag-exit pa siya. So another pamasahe pa. So yun. Nilagay ko siya sa freezer kasi ano, kasi nung mga nakaraan-nakaraan pa na nag, nag ano ako, nag-take out ako, nag-sharon ako. Ngayon, pag-uwi ng bahay, kinabukasan, ano, napanis. Kaya nilagay ko lang siya sa ano, sa, sa, sa chiller doon. Pero hindi, hindi ko siya nilagay sa freezer. Pero ngayon nilagay ko siya sa freezer kasi para sure na hindi, na hindi mapapanis, matitikman ko pa siya. Kaya tikman na natin kung masarap. Tikman na natin siya, guys. Yan. Tikman natin kung husgahan natin, sis, ano, sistensyahan na natin kung masarap yung gawa ni Madam Chelo. Yan. Mm, sarap. Sarap. Mm. Sarap niya, guys. Sarap talaga. Sarap, masarap itong ano, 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 ng, ah, kape. So ngayon, magkakape tayo. Kaya anong oras na? Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, anong oras? Seven. Ayan, magkakape tayo. Magkakape ba tayo? Parang ayoko na magkape. <laughs> Baka di ako makatulog, guys, pag nagkape ako. Tikman na, kainin na lang natin. Tapos, bukas na natin kainin yung iba para pang, pangkape natin bukas. Mm, sarap. Sarap niya, guys. Grabe. Mm. Parang mauubos ko siya ngayon, parang hindi na bukas. Kunti lang na kape. Ito na lang ang ano natin. Na lang ang gamitin natin, guys. Para ano. Ayan. Ito, ito, ito. Tignan natin to. Masarap siya. Ayan. Ayun. Ayan. Ayan, guys. Ang ating pagkain. Siya, guys, yung kape natin. Tsaka kay Madam Chelo. Shout out. Ayan. Hindi ko talaga kumpleto yung kutsinta pag walang kape. Kaya magkape. Ano natin yung kape na to? Tikman natin. Okay na yan. Matapang naman siya, guys. Sarap. Sarap ng kutsinta niya.